Good day mga kabrum-brum. So ayan, uh, ganap natin today, no? Early in the morning. So nag-text si ma'am, buyer natin from Leyte. Uh, nagpagawa ng van sa atin sila ma'am, no? From Leyte pa talaga. So nandito na, ta- nandito na sila sa Tagum City. So sunduin natin sila sa public terminal, no? Sa mga bus po. So ayan, very, very early po. five A M nag-text na si ma'am na nandito na sila sa Tagum City at nandun sila naghintay sa uh, Dunkin' Donut sa public terminal. So ayan mga kabrum-brum, puntahan natin sila ma'am. Sunduin natin sila para po ma-turn over na natin yung van na order nila sa atin. So very excited tayo, no, na makita. First time pa namin magkita ni ma'am. Uh, nag-down lang po sila through bank transfer. So trust lang talaga. Nag-trust sila ma'am. So ayan, nandito na tayo sa uh, terminal. So malapit na, masundo na natin sila ma'am. So grabe no, hindi kami nagkita ni ma'am. Uh, today lang kami magkita upon turnover na. So ngayon ko pa rin din makita si ma'am. So may kasama si ma'am, uh, pinsan daw ni ma'am. So ayan, malapit na tayo sa Dunkin' Donut mga kabrum-brum. So hanapin natin sila ma'am, no, kung nasaan sila ma'am. Uh, I think si ma'am na yan mga kabrum-brum. Oh, ayan. Nandito na si ma'am. Sunduin na natin sila ma'am. Pasakayin natin mga kabrum-brum. Punta tayo sa shop natin. Ayan mga kabrum-brum, nandito na sila ma'am. Sige, pasok po kayo ma'am. Good morning sir. Ayan po, very smiley si ma'am. No? So nandito na tayo sa shop mga kabrum-brum. Ito po pala yung unit nila ma'am, D A sixty-four P. Ah, ayan po, meron tayong previous na fog lamp, amber lead lights, ayan, mga previous natin yan. At saka fender lead lights, at saka side mirror lead lights. Previous natin yan mga kabrum-brum. Sa harap pa lang yan, meron pa tayong mga previous, no? So, ayan po yung pinili nila ma'am na kulay, at saka mags na design. At saka meron tayong nilagay na door chrome handle. So, pasok tayo sa loob mga kabrum-brum. Ayan, ten inch stereo yung ginamit natin. Android with backing camera na night vision. Ayan po yun. Meron na tayong keyless entry. So, yung steering wheel natin, nakabalot pa rin ng leather. Ayan, yung ceiling natin, naka-V I P din. Meron tayong dashcam na ni-install with backing camera na night vision. Full screen po yan, touch screen. Meron na ding neck pillows, ayan po. At saka sa seatbelt din. So, black and silver combination po yung sa loob nila ma'am. Punta tayo sa second row mga kabrum-brum. Meron tayong extra pillow, neck pillows, at saka V I P ceiling, two combination black at saka silver. The same, yung door pads natin, nakabalot pa rin ng leather. At saka naka-vinyl matting po tayo mga kabrum-brum. So ayan po, naka-carrier na po sila ma'am. At saka meron ding steel bumper sa likuran at harapan. Ayan po mga kabrum-brum.
So ayan, pasok tayo sa last row, no? Buksan natin mga kabrum-brum. Ayan po, meron tayong two extra chairs na nilagay at saka two extra fans. Freebies po yat natin yan mga kabrum-brum with storage box na, box na din yung uh, upuan na extra. So ayan mga kabrum-brum, yung unit nila ma'am, no, from Leyte pa. So galing pa sila ng Leyte para kunin nila yung van. So all powered po yung unit natin. I-test natin yung power wind mirror. So ayan, auto fold na po. At saka meron tayong nilagay na timer turbo, alpha horn. Naglagay tayo ng alpha horn, freebies po natin yan. At saka yung dashboard natin, nilagyan din natin ng cover mga kabrum-brum. So ayan po yung finished product natin. So ayan po yung mga lights. Nag-ilaw na mga kabrum-brum. Ayan. Napakaganda po. So meron tayong steel bumper sa harapan. Buyer natin from Let Leyte po. Ayan mga kabrum-brum. So test natin yung backing camera natin na night vision. Ayan, tsaka sa dashcam. Very wow kay mga kabrum-brum oy. Very nice. So ayan sila ma'am. Uh, before namin i-turn over sa kanila, nagpunta muna kami sa New City Hall. At saka nagpicture pa sila ma'am and sir, no? So gitour pa natin sila dito sa Tagum City. So gusto pa nilang mag-tour bago sila uuwi ng Leyte. So ayan, before the turnover, binigay na natin yung mga contract, registration, at saka iba pa. Ayan, paalis na sila ma'am, pauwi ng Leyte. So be good to your new owner. Salamat sa pagsalig sa Kietonz Brum-Brum Auto Surplus Trading, ma'am. Ayan po, pauwi na sila ma'am. So nagbabay na tayo na ma'am. So God bless you po ma'am and sir. Ingat sa biyahe, amping, shalom. So kung sino yung mag-order sa Kietonz Brum-Brum Auto Surplus Trading, D M na po kayo mga kabrum-brum. Ayaw na mo paglangay. Order na! Daghang salamat! Shalom!